Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Nicasio Asiong Rodriguez Salonga was an infamous Filipino gangster known as the Hari ng Tondo or Kingpin of Tondo, whose life of crime and notoriety has been depicted in multiple film adaptations. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Born on October eleventh, nineteen twenty-four in Tondo, Manila, Salonga quickly rose to infamy in the late nineteen forties and early nineteen fifties. He was considered one of the Philippines' public enemies, reigning and dominating Manila's then-known mob district, Tondo, for several years. As a gang leader, Salonga had twelve loyal members in his group, the Angustia Gang, with four hideouts in Manila, Tondo, Binondo, Quiapo, and Pier. Ang pangalan ni Salonga ay iniugnay sa iligal na pag-aari at pagbebenta ng mga baril, pagpatay, pagkolekta ng halaga ng pera mula sa mga negosyante, at iba pang hindi kilalang masasamang kaso. Si Asiong Salonga, sa kabila ng kanyang mga kriminal na gawain, ay tiningnan bilang isang lokal na bayani ng maraming residente ng Tondo, Manila. Ito ay kadalasang iniuugnay sa pang-unawa na pinoprotektahan niya ang mahihirap at nanindigan laban sa mga kawalang katarungan sa kanyang komunidad. Ang kanyang mga aksyon ay nakakuha sa kanya ng palayaw na Robin Hood ng Tondo. Ang reputasyon ni Salonga ay lalo pang pinaganda ng kanyang madalas na paglabas sa mga headline ng pahayagan na naging dahilan upang siya ay isang kilalang tao sa Maynila. Sa kabila ng kanyang kriminal na record, nagawa niyang maiwasan ang pag-aresto sa ilang mga pagkakataon na nakadagdag sa kanyang misteryo. Ang mga talaan ng korte ay nagsiwalat na si Salonga ay pinadala sa kulungan noong May eleven, nineteen forty-four matapos mahatulan ng Court of First Instance ng Maynila para sa krimen ng pagdiskarga ng mga baril. Siya ay sinitensyahan ng anim na buwan at isang araw na pagkakulong sa koreksyonal.
Pagkatapos ay inilipat siya sa Camp Nichols noong June three, nineteen forty-four, ngunit nakatakas sa parehong araw. Muli siyang inaresto noong January ten, nineteen forty-six upang pagsilbihan ang natitirang bahagi ng kanyang sentensya. Ang kanyang asawang si Fidela Fernandez de Salonga ay nagsampa ng petisyon para sa habeas corpus para sa kanya na sinasabing labag sa batas ang pag-aresto sa kanya, ngunit na-dismiss ang petisyon. Sa kalaunan ay inuulat na lumabas sa kulungan si Salonga. Hindi nagtagal sa panahon ng halalan sa pagkapangulo noong taong iyon at gumanap ng papel sa tagumpay ni Manuel Roxas sa Nueva Ecija, kasama ang kanyang grupo na nagpoprotekta sa mga botante mula sa anumang paghihimasok ng mga Huk. Siya ay sumuko pagkatapos. Noong nineteen fifty-one, kabilang siya sa mga inaresto kaugnay ng pagpatay sa isang British shipping executive. Later that year, October seventh, nineteen fifty-one, he was shot by one of his associates, allegedly in a drinking party. Ernesto Reyes with Joe David, thought to be a double cross for both gang leaders, and also Salonga's rival, Carlos Capistrano, aka Totoy Golem, whom Reyes worked with. Tinukoy din ng ilang source ang politika bilang isa pang anggulo sa likod ng pagpatay. Ang pagkamatay ni Salonga ay naganap ilang araw bago ang kanyang ikadalawamput pitong kaarawan. Despite his criminal activities, Salonga's life continues to fascinate many. His life has been portrayed in several films. In nineteen sixty-one, Salonga was played by Joseph Estrada, nineteen seventy-seven by Rudy Fernandez, nineteen ninety played by George Estregan Junior The latest was in two thousand eleven, Manila Kingpin, The Asiong Salonga Story, also played by George Estregan Junior His life was also featured in an episode of A B S C B N program People, aired February eighth, two thousand. It's important to note that the perception of Salonga as a hero is controversial and not universally accepted. Tinitingnan siya ng ilan bilang isang kriminal na nagdulot ng karahasan at kawalang tatag sa kanyang komunidad. Ang dekada na ito ay sumasalamin sa komplikadong katangian ng kanyang pamana. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, treating others with fairness and dignity is the rain that helps them to grow and be fruitful.
Shout out and thanks to the comment of Mister Kevin Nickel, all the way from Scotland. Maraming maraming salamat po.